Pupuntahan natin ngayon ang Maragondon Sanctuary sa Cavite. Para may guide tayo sa biyahe, gamit lang tayo ng Google Maps. Tapos isearch nyo lang Maragondon Sanctuary. Babaybayin natin dito ang kahabaan ng Ternate Nasugbu Highway.
Sabi oh, paliko-liko daan na yun oh. Sa mga pupunta dito, ito yung daanan. Pa-curve oh, ayun oh. Dang.
Madadaanan natin ang pinakamahabang road tunnel sa buong Pilipinas. Ang
Nandito tayo sa Kaybiang Tunnel. Ayan oh.
Meron tong haba na three hundred meters at ito ang nagdudugtong sa bayan ng Ternate, Cavite at Nasugbu, Batangas.
Alright, nandito na tayo sa location natin. Ayan. So dito makikita natin ang parking ng motor. thirty pesos lang bayad sa isang motor sa parking. Tapos dun sa entrance, nag-entrance lang tayo, twenty pesos per head.
After magbayad, bababa lang tayo dito sa hagdan. Ito yung daanan papunta doon sa dagat.
Medyo maaraw na dito sa nilalakaran natin. Tapos medyo mabato. Ayan. Maaraw dito dahil...
Puro lagas-lagas yung mga puno.
Alright, nandito na tayo. Nakalapag na tayo dito. Ito yung makikita natin dito pagbaba.
Sobrang daming bato rito at tirik yung araw.
Na kami oh. Alright, dito meron tayong mga cottage, seven hundred. Ayan oh.
Optional lang yung cottage, pwede kayong kumuha, pwedeng hindi.
Punta tayo ron sa cottage natin. Alright, nandito na tayo sa spot natin. Magluluto muna tayo para makakain bago maligo. Let's go. Nagpapapoy na kami ng uling. Long niyan, tusta na.
Gago, obvious ka, ano, pre.
Ha?
Obvious, pre, malakas yung apoy.
Gagi, ano yung ikot-ikuti mo?
Oo, oh, tinan mo.
Oh.
Kakaikot ko. Basta na nga rin nagluluto eh.
Boy, sarap niyan, boy ah. Alright, kain na na.
Alright, maliligo naman tayo ngayon.
Pre, talon! Solid ka. Tara, bounce tayo dito, mahalo na.